Ta- tayo o to tayo.
Tayo o ta ay toy ay tayo o toyo.
Tayo o toyo.
Oo, ang mechanics.
Ang uh, mechanics, kailangan uh, patayuin ng player ang paper cup sa gilid ng table for a chance to move the shot glass one step closer to their opponent. Patuloy ang pagpapatayo ng mga players at unahang mailipat ang shot glass hanggang sa base ng opponent. Kailangang inumin ng losing player ang toyo na nasa shot glass bilang parusa. Talagang toyo lang ba ito? Oo nga, dapat opo.
<laughs> Oo, may question po. Bakit daw po nakatayo kung opponent naman?
Nakatayo, eh, opponent nga. <laughs> Ikaw talaga, sino nagawa ng larong ito?
Oo. <laughs>
Oh, sige, simulan na nga natin yan. And, uh, three, one, go!
Two, one, go!
Ay!
Oho!
Ay! Ay! Ay!
<laughs>
Walang ira. Ano? Hindi pa!
Inumin mo na yan!
Hanggang dito.
Ay, may isa pa ba? Ay, joke lang.
Ay! Hmm. Ay, ay! Diyos ko, Lord.
Okay. <laughs>
Talaga ba? <laughs> Oy, sabi niyo toyo lang.
Go, go. Oo. Tapos i-shake-shake mo na din yan para mamaya may adobo ka na.
Madugo. Oh, Lord. Ang hirap naman itong larong to daw.
Go! Three, two, one.
Dapat yung manok-manok.
Okay, go. <laughs> Go, go. Sarap. <laughs>
Ay, grabe. Dapat may mangga to eh. Uy!
Maasim.
Hindi, ang sakit sa dibdib.
<laughs> Oo.
Parang natanggal yung mga suma... So, uy, ang init!
<laughs> Oh, okay lang yan. Mm. I-ganon mo muna para ano, mag-shake-shake sa ano.
Mm, grabe kayo. Grabe kayo mga ka-M B. Pero dahil challenge yan, eh, <laughs> pagbibigyan na nga natin ngayong araw. Eh, pero syempre, yan ito mga ka-M B. Ang sakit.
<laughs>